Minsan, kapag tahimik ang gabi, napapaisip tayo kung gaano kasimple ang buhay noon. Walang cellphone, walang internet. Pero bawat araw ay may halakhak, may kwento, at may saysay. Sapat na ang isang hapag na may kanin at tuyo para magsama-sama ang pamilya. At sa bawat gawain sa bukid, sa ilog, o kahit sa simpleng bakuran, may aral na dala ang bawat karanasan. Ngayong gabi, gusto kong ibalik ka sa ganong panahon. Isang kwento ng pamilya, ng pag-asa, at ng mga simpleng bagay na minsan ay nakakaligtaan natin. At ito ang ating kwento ngayong gabi. Noong dekada 90, sa malawak na kapatagan ng Nueva Ecija, nakatayo ang isang simpleng bahay kubo na yari sa kawayan at pawid. Doon nakatira ang pamilya ni Mang Esko at Aling Marta, kasama ang kanilang dalawang anak na sina Ben at Rosa. Ang kubo nila ay nakaharap sa bukid, at mula sa kanilang bintana, tanaw na tanaw ang pag-usbong ng mga palay tuwing panahon ng pagtatanim. Sa umaga, bago pa sumikat ang araw, maririnig na ang tilaok ng manok, ang ingay ng mga batang naglalaro sa kalsada at ang malakas na tawanan ng mga kapitbahay na sabay-sabay nagbubuhat ng gamit papunta sa bukid. Si Mang Esko ay isang magsasaka. Kahit anong init ng araw o lamig ng hangin, araw-araw siyang nasa bukid. Hawak ang araro, kasama ang kanyang kalabaw na si Berto. Sanay na sanay na siya sa hampas ng araw at sa putik na dumidikit sa kanyang mga paa. Ang bawat hakbang niya sa bukid ay may kasamang pag-asa na balang araw aani sila ng saganang palay. Samantala, si Aling Marta ay maagang gumigising upang maghanda ng almusal.
Karaniwan, ito'y sinangag mula sa natirang kanin kagabi, kasabay ng tuyo o itlog, at mainit na kape na niluto sa kalan na pinapaliyab ng kahoy. Habang kumakain, napapatingin siya sa kanyang mga anak. Si Ben, na 16 na taong gulang, ay nasa high school. Mahilig siya sa basketball, ngunit mas mahilig siyang tumulong sa bukid. Sa murang edad, alam na niya kung paano magbuhat ng binhi at kung paano magpatubig ng palayan. Pangarap niya balang araw maging guro para maituro sa iba ang kahalagahan ng tiyaga at pagsusumikap. Si Rosa naman, 10 taong gulang, ay masayahin at likas na maalaga. Siya ang madalas tumutulong sa kanyang ina sa bahay. Nag-iigib ng tubig sa poso, nag-aalaga ng mga manok at tumutulong magluto. Ngunit sa puso niya, nananatili ang pangarap na maging nurse. Lagi niyang sinasabi, "Balang araw, ako naman ang mag-aalaga sa inyo." Tuwing panahon ng pagtatanim, nagiging abala ang buong pamilya. Magkakasama silang lahat sa bukid. Si Ben ay nagbubuhat ng mga sako ng binhi. Si Rosa naman ay nag-aabot ng mga gamit, habang si Aling Marta ay nagdadala ng pagkain para sa lahat ng nagtatrabaho. Ang bawat patak ng pawis nila ay nagiging puhunan para sa pag-asa ng kanilang kinabukasan. Kapag panahon naman ng anihan, nagiging parang piyesta ang paligid. Maririnig ang tawanan ng mga magsasaka, ang amoy ng bagong giling na palay ay umaabot hanggang kalsada, at ang mga bata'y nagtatampisaw sa tumpok ng dayami. Madalas, pagkatapos ng anihan, may simpleng salo-salo sa buong baryo. Isang malaking kaldero ng nilagang manok o tinola, sabayan ng kantahan at kwentuhan sa ilalim ng buwan.
Ngunit hindi laging madali ang buhay. Dumating ang isang taon na halos walang ulan. Natuyo ang mga palayan at halos mawalan ng ani si Mang Esko. Dumating ang mga araw na halos asin at kamote lamang ang kanilang ulam. Si Ben at Rosa ay madalas magtulungan sa paghahanap ng mga ligaw na gulay sa bakuran. Si Aling Marta ay halos hindi makatulog sa pag-iisip kung paano kakasya ang kakaunting bigas. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi sumuko si Mang Isko. Gabi-gabi, sabay-sabay silang nagdarasal. Humihiling sa Diyos na sana'y bumuhos ang ulan. At isang gabi, dumating ang malakas na kulog at kidlat. Kasunod ang ulan na halos lumubog ang palayan. Ngunit para kay Mang Esko, iyon ang pinakamagandang biyayang dumating. Bagaman huli na, nakabawi pa rin. Unti-unting sumibol ang mga palay at nakapag-ani sila ng sapat para makatawid. Doon natutunan ni Ben at Rosa na ang buhay ay parang bukid. May panahon ng tagtuyot, may panahon ng tag-ulan, ngunit kung hindi ka bibitaw, darating din ang ani. Lumipas ang mga taon, si Ben ay nakapagtapos ng kolehiyo at naging guro sa kanilang bayan. Si Rosa naman ay naging nurse at nakapagtrabaho sa ospital. Sa bawat hakbang ng kanilang tagumpay, dala nila ang alaala ng bukid na siyang bumuhay at nagturo sa kanila ng tiyaga at pagpapahalaga sa simpleng pamumuhay. At kahit saan sila mapunta, hindi nila nakalimutan na ang pinagmulan nila ay isang maliit na kubo sa gitna ng palayan. At ang yaman nila ay hindi pera, kundi pagmamahal ng kanilang pamilya. Sana ngayong gabi, may naalala kang simpleng bagay mula sa ating kwento. Mga alaala ng pamilya, ng kabataan, at ng mga panahong mas mapayapa ang buhay.
Sa gitna ng lahat ng ingay at bigat ng araw-araw, sana paalalahanan ka ng mga ganitong kwento na hindi kailanman nawawala ang halaga ng simpleng pamumuhay at pagmamahalan. Kaya bago mo ipikit ang iyong mga mata, dalhin mo ang katahimikan ng kwentong ito. At sa iyong pagtulog, naway maging magaan ang iyong pakiramdam at puno ng panibagong pag-asa ang iyong bukas. At dito nagtatapos ang ating kwento ngayong gabi.